Hindi po kami pwedeng magkamali. Kamukhang kamukha niyo po si Mami Maggie.
Kahit saang anggulo po, kuhang-kuha niyo po.
Don't you remember anything? Hindi mo ba naaalala yung mukha nina lolo at lola? Yung parents mo?
Nakatira ako dito kasama ko yung mga magulang ko. Sina Zenny at Danny. Hindi ako Monteclaro. Hindi ako yung mommy na hinahanap nyo. I'm so sorry kung na-disappoint ko kayo.
Ay, hindi. May picture po ako. Ipapakita ko po sa inyo. Naku, maalala niyo po lahat.
Alice!
Nay!
Pumasok ka na. Ayusin mo na mga gamit mo. Alis na tayo mamaya.
Sige.
Sandali lang po. Teka lang po.
Mga bata, hindi siya ang hinahanap ninyo. Anak ko si Alice. Kahit anong tanong ang gawin niyo, yun ang sasabihin niya. Kaya pakiusap, huwag niyo na kaming guluhin.
Pero Nay, gusto ko pong makausap yung tatlong dalagitang yun.
Huwag na. Sige na, ayusin mo na yung mga gamit mo.
Pero yung tatlong dalagita, bakit nila sinasabi na nanay nila ako? Bakit Maggie ang tawag nila sa akin?
Alice. Alice ang pangalan mo, anak, at hindi Maggie. Baka naman kamukha mo lang yung nanay nila.
Bakit ba pinoproblema mo ang ibang mga bata? Ang isipin mo, ang anak mo. Hindi ba gusto mong makita ang anak mo? Pupuntahan na natin siya. Kaya huwag mo nang guluhin ang isip mo sa mga batang yon. Ha? Sige na, ayusin mo na yung mga gamit mo.
Panik na, anak.